At ito na mga kaparikoy, binalikan natin yung ating trabaho na naghalo pa rin yung langis doon sa radiator. Nagpalit na kami ng oil cooler, dalawang beses, pero ganoon pa rin. Na plansa na o na-resurface na yung dalawang head, ganun pa rin. Kaya napakahirap na trouble to mga parikoy. Kaya ang ginawa namin, binuksan namin yung crankcase sa ilalim, tapos sinilip namin sa isa't isa yung mga liner, piston. At doon na nakita namin mga parikoy na may problema pala sa number 6 na liner. Doon pala ang may problema mga parikoy. Kaya ayaw humalo yung tubig patungo sa ilalim sa crankcase mga parikoy. Kasi pag nakahinto yung engine mga pre, yung maliit na butas, matatakpan siya, maharangan siya doon sa piston. Kasi yung maliit na butas nandun sa gitna ng liner. Kaya pag naka-stop o nakahinto yung engine, yung maliit na butas mga pre, natakpan siya. Kaya hindi talaga natin malaman kung sira ba talaga yung liner. Kasi kadalasan mga parikoy, pag butas yung liner, hahalo talaga yung tubig patungong langis sa ating crankcase, sa ating engine. Kaya nalilibugan kami nito mga parikoy. Kaya ang ginawa namin, individual na lang. Ginawa na lang namin ng paraan para masolve itong problem na ito mga parikoy. At sa wakas, nakita din namin mga parikoy. Kaya medyo kalmado na yung aming mga sarili mga parikoy. Medyo okay-okay ng aming utak o kaya aming pag-iisip. Kasi nakita na namin yung trouble. Napakahirap mga parikoy. Kasi karamihan na butas yung oil cooler, butas yung liner, doon talaga papasok sa engine yung tubig. Pero ito iba ang sitwasyon to mga parikoy. Maliit lang na butas. Hindi lang talaga malaman o kaya hindi natin makita kasi natatakpan siya ng piston. Kaya ayaw umagas yung tubig patungo sa ilalim. Kaya yung langis mga parikoy, unti-unting nagpunta doon sa radiator tank natin. Kasi Yan. Pag up and down yung piston, may langis kasi yan nakalubricate sa ating bore o liner. Doon siya tumutulo sa maliit na butas, kunting-kunti, patungo doon sa ating radiator. Kaya ito ang nangyari. Kaya ito mga parekoy, medyo kampante na kami dito. Malapit na itong ma-solve. Okay mga parekoy, shout out pala mga parekoy kang Jubans at saka ni Idol Dudong Putigayon sa Talairon. O mga parekoy, kumusta kayo dyan? Ni Toto Puliran.
Shout out sa tanan mga kakuan ka followers oh.
Shout out. Shout out sa tanang mga ungok, sa mga <laughs> murag naong mga ukoy. Kayo mga parekoy. Nakita na namin yung problema mga pre. Nandito pala sa liner number 8.
Bread.
Ah, liner number 6 pala mga parekoy. Sinilip-silip namin sa ilalim kung sinigurado namin mga parekoy kung saan. Inuna muna namin yung crankcase sa ilalim, tapos inikot yung engine para makita natin yung mayroon ba talagang butas. Mayroon talaga mga parekoy. Sobrang liit ang butas. Parang kasing laki lang ng karayom mga parekoy. Kaya ibot talaga. Hindi lang namin naipakita mga parekoy kung paano magtanggal ng liner. Meron kaming special tools galing sa Caluagan City, Baghdad. At ito pala yung cylinder head mga pre, oh. Yung parts niya. Dito pala sa left side to mga parekoy. Parang malapit na itong masolve yung problem mga parekoy, mga palikoy, mga parekoy. Murag na mga okoy. Bibili lang tayo ng isang pirasong liner mga parekoy. Pwede naman tayo makabili ng isang piraso. Order, order. At ito na mga parekoy. Ito yung butas niya mga pre, oh. Kaya ayaw humalo sa ilalim yung tubig mga pre, sa crankcase, sa oil niya. Dahil paghinto ng engine mga pre, dito sa banda. Dito siya huminto, kaya matatabunan yung butas sa ilalim. Dito sa ilalim. Matatabunan siya ng, mablock siya ng piston niya, kaya ayaw tumapon yung tubig papunta dito sa crankcase niya.
Kasi pag yung piston pag nasa top dead, dito talagang malalaman natin kaagad kung ang problema ay dito sa crankcase. Kasi dire-diretso yung tubig niya doon sa ilalim, sa engine natin, sa crankcase natin.
Luyo na
Dali natin mas malalaman kung dito talaga ang problema. Kaya nahihirapan tayo mga parekoy.
Na, wala isa ka buok burod.
At ito na pala yung liner mga parekoy. Bago, isang piraso lang mga parekoy. Pwede naman tayo makabili ng isang piraso. Pero yung liner o-ring, isang set talaga. Pero iyan lang ang magagamit natin. Kaya dito natin yan kakabit mga parekoy. Dito. Ito yung bago mga parekoy. Oh. Dito na natin yan ikakabit mga parekoy. Yan.
Oh, butang na kung na.
Ayan na mga parekoy, mga murag na og ukoy. Nabuo na ulit natin yung engine mga pre. Fast forward lang tayo mga parekoy. Kasi si Toto yung kameraman namin ayaw humawak ng kamera. Kasi nagdungag siya mga parekoy. Kaya ito nang buo mga parekoy. I-start natin to mga parekoy, tapos observe natin mamaya mga ilang oras.
Sir ulit.
Observe na naman tayo ulit mga pre. Mga parekoy.
Sir ulit. Sir balik-balik na ulit.
Kung okay na ba talaga. Okay, start.
Wala pa
Up.
Getro.
Up.
Ge. Ge.
Yun. Mandar na mga parekoy. Observe lang natin mga parekoy mga ilang oras. Titingnan natin mamaya yung radiator tap niya kung okay na ba. Okay. Yan mga kaparikoy. Mukhang okay na to mga kaparikoy. Mga 2 oras na itong umandar. Ito na ang tubig oh. Medyo may kunti siya pero yung luma yan. Luma na oil. Pero wala na siyang halo na bagong oil. Yan mga pre. Yan. Okay na to mga parekoy. Okay na. Problem solved na. Problem solved. Okay, thank you, thank you.